Hi! Welcome to our YouTube channel, Rosana Ilyas. Ah! <laughs>
Okay.
Asan ang rice? Dalian mo na.
Oh, hindi pa tapos na. Mamaya.
Magawa muna tayo ng sausawan, mga sis. Fresh from the farm. Fresh from the Wala akong toyo, mga sis, na Silver Swan toyo. Ito lang. Habhaban na. Alam nyo ba, layo ng pinanggalingan ng isda na to. Kumbaga sa atin sa Pilipinas, from Manila to Mindanao. Mga ganon. Dito sa lugar namin, from Karachi to Islamabad. Pero one night lang yung travel niya kasi by train. Via train station. O, di ba? So, pinick up ni Kabayan na Pilipina from Islamabad train station papunta sa bahay niya at hinatid niya sa bus station papunta dito sa lugar namin. Di ba? So, yun. Yun, Charmas Ginamos. Wait natin si Ilyas na ano, kumukuha ng rice. Kumukuha ng rice. Manukad ta, manukad ta kay this is a special dinner. Expensive dinner. Charot, ginamos. Bangus, guys. With salad na sibuyas, kamatis, sili, at itlog na maalat. Wow na wow! Alam niyo ba, kaya ko maubos to. Alam niyo guys, mga onion dito sa amin ang lalaki ngayon, bagong harvest. Matamis-tamis. Hindi mo ma-feel yung anghang na pumapasok sa ilong. Ganun yung sa ano natin, sa sibuyas natin na ano.
Mga imported from China. Ito hindi. Manamis-namis siya mga sisi kasi bagong harvest. Ang tagal ng rice. Rice, please! Favorite ni Ilyas yan. Daing na bangus tapos sausaw ng chili. Katulad sa Chowking, yan ang hindi, hindi niya makakalimutan. Yung aking sili, lemon, is from our garden.
Basa pa, oh, basa pa.
Okay na to. Iganon mo nga yung cellphone dito konti. Ay, dandahan. Ibaba mo konti, ibaba mo konti. Pababa.
Makil baba.
Pababa mo konti.
Oh, okay na baba.
Konti lang. Ah, sige. Oh, sabihin mo sa kanila, ano sasabihin mo?
Oh, chawal make a cold na then sabihin ko kain mo tayo. Kain mo po tayo. Ito.
Anong ulam natin?
Ito boneless bangus.
Boneless bangus daw ang ulam namin. Wala akong brown rice, mga sisi.
Brown rice.
White rice. Pag brown rice, marami akong makakain. Pag white rice, medyo 50-50 lang. Kumain na to siya eh, chapati.
I don't know ano lagay mo.
Salty egg. Lemon sawsaw mo.
Dirty egg hindi ako kain.
Ito ah.
Lemon lang yan, sawsaw mo.
Lemon pwede, basta pag lagay mo, ano yan? Red chili powder.
Chili flakes.
Chili flakes? Ah.
Ano ka dito? Ano may upuan? Diba?
Hmm?
Slanting mo ba? Be! Kwento mo sa Pilipinas saan mo nakain yan.
Eh?
Kwento mo sa kanila saan mo nakain yan.
Kain doon?
Sa Philippines. Saan?
Chowking.
Chowking.
Sakit.
Ano?
How to do it? Ah.
Kone si bar.
Ano ba dab? Kamera.
Job ka ang video o ma-off comment na naman yan.
Ano comment?
Kay bata, pag bata magsalita, bawal.
Scratch, scratch kaise karni hai?
Sabi niya, crush-crush na yung mouth ko. Fresh kasi yung onion. Yung gusto ko bandang tiyan.
Siya kain. Tapos na ako. Kanina kain na ako chapati, roti.
Thank you ka eh. Malalim yung aking bed. Bigyan mo pa ako kunting rice, hindi? Pasensya mga sis, pag ganitong ulam talaga. Hindi naman ako nag-rice kaninang tanghali. Kasi hinihintay ko talaga tong isda. Wendy! Nje! Rice! Rice ba?
Hindi.
Yung itlog na maalat mga sis, ako lang gumagawa nito.
Sarado mo yung door kay maraming mga bata.
Hindi.
Alam niyo mga sis, sa araw, nagpapapawis talaga ako. Inaayos ko yung garden ko, nililinisan ko yung mga tanim ko, binubunot ko yung mga dumi, mga damo. Tapos umakyat ako yung sa bukid, hanap ako ng kahoy. Araw-araw talaga. Yan ang daily routine ko. Thanks God sa blessings. Saka sa inyo mga sis. Sa solid supporter ng Rosana Ilyas. Salamat sa inyong pag-watch po. Suporta.
Itong video ko, talagang raw video to mga sis. Walang edit-edit, walang ano-ano. Walang arte-arte. Kung ano yung nakikita yun, yun talaga. Natakot ako mag-edit ng video. Baka ma-erase lahat yung video. Sayang. Da. Solve ang gutom. 8 o'clock na. Isang mangkok guys, ubos ang salad. Sibuyas na ganyan kalaki oh.
Thanks God. Best food ever.
Aryan. O Aryan.
May tira pa ako bukas, mga sis.
Aryan.
Sisinungaling ka pa ako, kaya ko namang ubusin.
Mas gusto ko lasa ng ano ngayon, onion kaysa kamatis. Ang sinahog ko kasi nito, lemon din, ganito din siya. Mga anak ko hindi kumakain ng isda. Tilapia lang. Pero hindi gaano. Tikim-tikim lang. Parang si Sammy, kain to si Sammy. Thank you mga sis, awat na. Thank you for watching. Sana nabusog din kayo sa inyong hapagkainan. God bless everyone and salamat sa inyong love and support for the Ilyas family here in Pakistan. God bless!